Uh, nakakaaliw pagmasdan yung mga taong naliligo rin dito. So, ito na yung routine kapag summer. Pumupunta sila sa ilog, mag-enjoy. Yung iba pa nga, picnic talaga. Yung iba namang mga kalalakihan, syempre, may kasamang tunggaan na yan. At kapag nalasing, magulo na. Iwas lang talaga kasi kapag ka nakakainom, minsan, mitya rin ang kapahamakan sa paglalakad lalo na sa ilog. Dahil sa bato, kapag pasuray-suray ka, maaari ka rin masaktan. So, ingat lang.